Hi guys! So, ito yung aking tindahan. Yan. Yan. Harap namin, may tindahan din. Pero kumare ko yan. So, ito yung aming gate. Diyan lang. Tapos, ayan yung listahan ko. Yan. Tapos, meron din akong palo. Yan. Konti lang naman. Itong mga tong nasa likod ko, ito yung mga ipit. Yan. Mga ipit siya. Tapos ito, mga staplers. Tapos ito. Tapos dito, meron akong konting um, paper bag. Diyan ako nagsimula sa paper bags. Sa paggagawa at pagtitinda ng paper bag. So, ayan yung mga ipit ko. Yan. Kulang pa kasi ako sa patungan. Kaya hanggang dyan muna. Tapos meron akong mga wallet. Yung aking crepe paper. Tapos mga ballpen. Mga expanded. Uh, expanded envelope lang and short. Tapos, meron din akong mga uh, clear books. Mga sliding folders. Yan, meron yan sa baba. Tapos, ito yung aking uh, whiteboard. Yan, si Nino ko. Siyempre, tapos meron tayong mga colored papers at erasers. Tapos, sa likod niyan, ito yung aking mga bond papers. Yan. Graphing. At saka yung aking mga yellow pads. Tapos, yung white envelope na ano, yung para sa letters. Tapos, index. Ayan, nandito sila. One half, one fourth, one eighth. So, may ipit din ako, kaya lang, hindi ko linalabas lahat. Yan lang. Pag may naghanap, doon ko lang ipapakita yung iba. Tapos, ito yung mga double-sided tapes ko. Ito na nga lang natira sa fake nails ko. Ayan. Tapos ito, yan yung correction. Tapos ito nga pala, Ito yung color na color pen. Tapos meron din sa ilalim. Ito kasi binibenta ko to per piece. At saka ito. Mas mabenta siya kung per piece ang gagawin nyo kaysa sa per pack. Sorry, madilim. Nasa isang ano siya. Ah, uh, tawag dito. Stand. Yan. Tapos ito yung pinto. Kartolina. Yan. So, maliit lang yung pwesto ng tindahan ko. Ayan. So, sa susunod, magpa-price reveal tayo. So, share ko sa inyo kung magkano yung mga binebenta ko. Ayan. Bye!